Good morning guys. Ay nandito tayo sa ating munting manukan mga kabakyard. Ito. Ito ang kubo. Meron tayong mga sisiw dito na pinakawalan. Ito sa likod ng kubo lang ito. Yan. Tapos itong mga nasa likod ko, yung mga nakatali. Ayan. Yun. Yan sila. Meron tayo dyan mga nakatali sa likod ko. Ito, papakita kong ano, ang mga pasisiw namin. Kunti lang ito, pero puro lalaki. Ito mga kabakyard, andito ang aming mga pasisiw. Yan sila. Oh. Hindi makalusot. Kita natin ha. Yan po. Hmm. Meron pa dyan. Oh. Yan, mga pasisiw natin. Bali, antayin lang natin mag, magsilaki yan. Ito ang inahin na ginamit natin dyan. Hmm. Ito yung mga nakatali natin. Yan. Baba tayo. Meron pa tayo dito. Actually, may mga pagala kaming mistisuhin. Yung mga mistisuhin ko, gagawin kong pangkatay. Ito, ito. Dito may mga nakatali pa tayo. At meron na sa limber. Hmm. Oh, may pagala tayong inahin. Ito mga bago natin mga harvest. Ayan, isang materyales ko yan na ginamit. Ito. Ayan. Pagpasensyahan nyo na kung madamo pa. Ayan, eh, inuunti-unti lang namin linisin. Kung saan lang tayo may tatali, doon ko nililin, doon namin nililinis. Ito ang aking mayahin.
Ito ay nakakadalawa na. Ang aming dalusapi. Nakakadalawa na rin ito. Ito. Meron pa tayo dito mga nakatago. Meron din dito. Yan. Tapos white kelso. Ito. Mga lugo ng manok. Ito naman, sinilong namin is pangbitaw namin. I-break namin bukas yan. Para di mainitan at maulanan. Ayan. Ang aming bulik, lugon na rin. Pasensya nyo na kung magulo ang aking video. Hindi ko malaman kung saan ko unahin eh. Yan po, habang nagpapaaraw tayo, dito tayo. Ito, bulik. Anak ng, bali ang ama niyan is ayun. Bulik. Yan, mga bagong ano namin yan. Siguro may seven months. Ito. Ito yung pagala namin. Mistisuhin. Hanggang dito na lang guys. Update ko kayo. Asikasuhin ko muna. Maglilinis muna tayo. Okay guys, salamat.